Hello mga ka-agri, sa video na to, ibabahagi ko po sa inyo kung anong ginawa ko dito sa mga kamatis, kung bakit sila naging ganito kalusog, kataba at kalaki, galing lang po sa bunga. Coming up. So ito po yung mga tanim kong kamatis. Ngayon nasa flowering and fruiting stage na po sila. May mga tumutubo na pong bulaklak. So lahat po yan, itong mga nakatanim dito sa aking backyard kitchen garden na kamatis, nagsimula lang po yan sa bunga. Ang ginawa ko lang po dito, nung ginamit na namin sa pagluluto yung kamatis na nabili namin sa palengke, hiniwalay ko lang po yung buto, nilagay ko sa tissue paper, tapos finold ko lang yung tissue paper, then pinunla ko na diretso sa lupa. Then diniligan, after few days, tumubo na siya. Nung tumubo na po, mga ilang piraso lang yung tumubo galing dun sa tinanim ko. Then, sineparate ko na sila nung medyo malalaki na. Tinransplant ko ng hiwalay-walay. So ngayon, eto na sila. Meron akong napatubo na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Walong puno ng kamatis. Ngayon, malalaki na yung mga kamatis. Yung iba nga po natutumba na dahil sa bigat ng kanyang mga dahon. So nangangailangan na siya ng support. Pwede natin lagyan ng trellis or ng mga stick yung ating kamatis. Dahan-dahan lang kasi tatamaan niyo po yung ugat. Yan, para hindi siya matumba dahil mabigat na po yan. Yung iba naman pwede kong itali doon sa taas kasi nag-install ako ng nylon na gagamitin natin trellis sa ibang mga crops tulad ng um, sigarilyas, pipino, ampalaya. Pero sa ngayon pwede natin dyan itali itong mga kamatis. Tapos, nung tinransplant ko pala itong mga kamatis, ang ginawa ko po dito, tinanim ko ng pahiga. Yan, kaya kung makita nyo po, ito, may mga ugat dyan sa katawan. Kasi itong mga kamatis, pag nagkaroon ng contact yung kanyang stem o yung katawan niya dun sa lupa, tinutubuan po siya ng ugat. Ayan o. Ang dami, diba? Yung pinakaugat niya nandito banda eh. So pahiga ko siyang tinanim, then tinabunan ko na ng lupa. So tandaan natin, mas maraming ugat, mas maganda sa halaman yung pagsipsip ng tubig at nutrients dito sa pinagtataniman sa kanya. Then kung makita niyo po itong mga dahon na to, tuyo at magbabrown, yan po ay kinainan ng leaf miner. Ito yung mga pinisil-pisil ko nakaraan. Ayan. Namatay na yung mga larvae sa dahon, kaya hindi na rin siya kumalat. No?
Tapos ang gagawin natin dito, kailangan natin alisin yung mga dahon dito sa lower part. Ayan o. Kasi ito po yung nangyayari. Pagka nagdidilig tayo, tumatalsik yung tubig galing dyan sa lupa. Ayan. Nagkakaroon po ng mga fungus at sakit yung mga dahon. So para maiwasan yun, kailangan alisin natin yung mga dahon dyan sa lower part. Pwede nyong i-prune, gupitin. Pwede rin kamayin. Tapos itong mga suckers, pwede rin natin siyang alisin. Ayan o. Kasi ang objective natin dito, kailangan magkaroon po ng airflow dito sa lower part para mabilis matuyo yung surface at makapenetrate yung sunlight. Ang ititira lang natin na mga dahon at sanga dito na banda sa taas. So tulad din dito, ayun o, tuyo na. So, pwedeng kumalat kasi yung mga sakit na yan pag hindi siya natutuyo. Pwede pang mahawa yung mga healthy na dahon dito sa upper portion. Then nakakatulong din yung pagpuprune natin ng mga dahon para mag-concentrate yung growth at energy niya dun sa mga pagpaparami ng bulaklak at bunga. Kasi ang i-harvest natin sa kamatis, bunga. Kailangan hindi siya maging malago. Kasi kung sobrang lago, sobrang dami ng dahon, hindi siya magbubunga ng marami. So dito rin sa isa, alisin natin yung nasa bandang baba. Ayan o, sira, sira na yung dahon niya. Ito yung kamatis na kinain ng peste na nabalatan. Ayan o, hiniga ko lang siya. Tapos tinabunan ko. Ito, ito pala. Itong part niya yung nasira. Nung nabalatan yan, hiniga ko siya. Tapos tinabunan ko ng lupa. Ngayon, ayan o, nakasurvive siya. Tapos itong portion na to, tinubuan ng ugat. Pati yung kanyang original na roots, buhay pa rin. Ayan, tinakpan ko lang siya. So takpan lang natin ulit para tubuan pa ng ugat. Tapos itong mga inalis natin na dahon, lalo na yung may mga leaf miner, yung may mga fungus, kailangan natin i-dispose talaga ito ng maayos. Pwedeng sunugin or ibaon sa lupa para hindi kumalat yung sakit at peste sa inyong garden. Alam nyo ba na itong mga suckers na to na tumutubo dyan sa nodes sa pagitan po ng dahon ng katawan ng kamatis, ito.
ay pwede pang itanim. Kapag ka mga six to eight inches na siya, pwede nyo pong alisin, tapos ibabad nyo sa tubig, papa-water propagate natin hanggang sa magkaroon siya ng ugat. Then itatransplant na natin sa lupa. So meron kayo ulit panibagong seedlings. Yung isang kamatis, dito ko tinanim sa ground, kaya lang medyo napag-iwanan siya compared dun sa ibang kamatis na malalaki na, na nagbubulaklak at nagbubunga na nga. Kasi itong kamatis na to, nalililiman siya ng mga sili. Ayan. Kaya medyo nahuli yung kanyang paglaki. Pagdating naman sa fertilizer na ginagamit ko dito sa mga kamatis, ito lang, itong swamp fertilizer natin. So dito po nakababad yung mga dahon, yung mga balat ng gulay, balat ng prutas. Yan din po yung pinagdidilig ko. So hindi na ako bumibili ng mga fertilizer na commercial. Ito lang po, sapat na dun sa mga tanim kong kamatis dito sa aking backyard kitchen garden. Yung ginamit ko pala na potting mix dito sa pinagtaniman ko ng kamatis ay halo-halong organic matter, yung compost, tapos may mga uling din, biochar, may mga balat ng itlog, tapos fifty percent ng mixture na to ay lupa. So pinaghalo ko lang sila. Kaya ang ganda at ang taba ng mga tanim. So dalawa lang yung ginamit kong abono. Yung galing po sa compost na hinalo natin dito sa potting mix, pati yung ating swamp fertilizer. So hindi na po ako nagpo-foliar. Ayan pa lang yung ginamit ko dito. Pero pwede pa natin siya sprayan kasi meron naman tayo nagawa na organic na concoction, yung fermented plant juice, pampabulaklak din at pampabunga. Itong mga kamatis na to ay determinate tomato. So pag na-reach niya na o na-determine niya na yung tamang edad, tamang laki, magsisimula na po siyang magbunga. So merong peak itong pagbubunga ng ganitong klaseng kamatis. Hindi tulad dito sa cherry na indeterminate tomato. Mas mahaba yung kanyang buhay, pero paunti-unti yung kanyang pagbubunga, pero tuloy-tuloy. So yan yung kaibahan ng determinate tsaka indeterminate tomato. Itong cherry na indeterminate tomato, isang vine type na tomato. So dire-diretso lang. Pero may mga tumutubo dyan na suckers. Medyo ma-, mas malago at makapal at masukal itong ganitong klaseng variety. Tapos madami din yung bunga niya, sunod-sunod. Pero dito sa determinate, talagang may peak season. Marami rin ito magbunga, pero mas maikli yung kanyang, kanyang life cycle. Kung sa tingin niyo po nakatulong yung information na to, i-like niyo naman. Sana po tulungan niyo rin kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!